Welcome to my vlog. Okay. Ako diri sa Nislo. Oh, mo ni mo ang tindera diri sexy.
Kana.
Oh. Tanawa. Og ganahan mo og mga daghang palalito na oh, mga palahubog.
Tawa. Palaho, palahubog mo, ganahan mo nara dito tanan.
Natay mga imported po diri og ganahan mo.
Oh, oh, na mga imported.
Oh. Na mga imported na ganahan mo dinhi.
Kana, parisa ka kito inyong sudan nito. Unsa to?
Oh, naay mga kanito kaning chicken skin.
Ning
Oh.
mm, chicken skin ang kitong
Daghang kapilian dire. Oh. Dire ra na sa Nislo ninyo makitaan ha. Ug ganahan po magpanimalay na bugas, ana punta dire, daghan punta dire kapilian.
pamugas dire.
Oh. Naka-vlog ra ko ro kad kadali kay. <laughs>
Hindi ka kagawas bukas.
Oh, nakagawa sa halwa ba. Oh, ug ganahan po og mga soft drinks, mga ilimnon na po dire pabugnaw nato. Ah. Dinhi ra na sa kuan ha, Kanislo. Dire sa Barangay Taclobo. Og shout out din ni kuan, ni Kapitan. Isa to Kapitan.
Nako.
Isa Kapitan. Oh, ni Roger Bohol. Mayong buntag kap og ni Konsehal Mart ah?
Margie. Margie Giwan.
Margie Giwan. Ah, nakibalag ko sa inyong tindahan ha. Pasensya ra jud.
Pasensya ra gyud.
Ah.
Oh, nay atong kusito na kato customer na to no.
Ah. Oy, customer na mo oh. Oh, na oh.
Gwa, gwapo tao.
Oh. Na, silingan ra ni sa Barangay Taclobo.
Ah, gwapo. Oh.
Oh. Na, og ganahan mo mo palit, daghan ra diring kapilian. Hmm. Pili lang.
Thank you, thank you.
Okay? Hmm. Please subscribe sa akoang YouTube channel na Ronald T V. Paki-like and comment and panoorin.
Oh, kailan ato pa no?
Ato ang eggs, ang mga itlog dire tsada kaayo.
Ya, kailan.
Oh, na.
<laughs>
Usa na na, kasuki na mo dire ha. Oh, dire ra na sa Nislo. Unahan ra ni siya sa Star Oil.
Atong sa Bulkitan sa Taklobo.
Ha?
Atbang sa Bulkitan.
Oh, atbang sa Bulkitan sa Taclobo di ay, sorry. Oh.
Patintin store.
Na po may kuan oh.
Store.
Customer na po dire oh.
R H P, R H.
R H. Oh, apo dire. Dinhi ra ni makitaan sa Barangay Taclobo. Bago pa ni silang abre. O inani pa ni. <laughs> Ah. Salamat. Salamat kayo.
Uy, gana oh.
Okay. Among tindera oh. Mm. Ganahan po mag mga pahumot na ako ta dinhi. Naa po yung mga paras. Ano?
Ganahan mo mag-pampers mo.
Oh, na pampers. Ganahan mga plastic daghang klase-klase.
Napato.
Nara ni dire sa Nislo. Oh. Ah. So kung may maghulat, pili na mo dire.
Eh, shout out ko ni Michael Mamak. Okay, sa ako mga parente diya, mga Mailan family o Amaro, Kadusali ug Pakulanang.
Thank you. Oh, dara mo anak ko na itong idol.
Okay. Ah, atong idol Natisoy. Ah, to ana. Siyempre ato ang usang suki po nato dire. Yung kalimti ha, subscribe sa YouTube channel ng Ronald T V.
Idol yun.
Salamat kayo. Paki-like na lang po.
Dara ka na suki anak. Dara na mulay ni mo anak ron.
Mm. Eh. Salamat kayo.
Kape daw.
Okay.